Ngayon lang po medyo gumanda yung uh, panahon. Kahapon po kasi simula alas uh, kwatro ng uh, madaling araw bago po tayo pumasok sa trabaho hanggang uh, pag-uwi natin at kinaumagahan din, sobra po yung uh, ulan. So magdamag twenty-four hours po atang uh, umulan po kagabi. I mean uh, kahapon, kaya wala po akong uh, nagawa sa ating uh, garden. So right now, nasa ano po tayo ngayon? Nasa garden. Nag-ikot-ikot uh, kung ano po yung aking pwedeng magawa ngayong uh, hapon. Yan. Hindi ko pa nga, hindi pa ako nakapaglinis. Sobrang ano, sobrang dami pa ng ginagawa po natin. Yan, so ngayong hapon baka mag-ano ako, mag-umpisa akong gawin yung ano, mag-umpisa po akong gawin yung ating uh, gagawing uh, raised bed. Yan po sa may gilid. Gahanap ako ng ano, gahanap ako ng ampalaya. Lalagyan ko bukas ng ano, ng uh, itlog. Dito parang uh, wala na atang uh, bunga ng ampalaya. Ito yung tanglad po mga kagulay na hindi ko pa na-harvest. Tsaka mayroon pa din dun sa gilid. Siguro oo, mga isang ano pa po yan, isang uh, siplak. Kasi yung nagawa natin nung nakaraan ay ito sana. Kaya lang dilaw na. Negative tayo ngayon sa ampalaya na siguro ah. At pagka hinahanap mo, hindi sila lumalabas. Pero kapag ka hindi mo naman hinahanap, maraming talbos ng alugbati oh. Ang kailangan ko ampalaya pang uh, breakfast natin bukas. Maliit na. Wala na talaga. Upo na lang siguro. Kaya lang matagal namang lutuin yung upo eh. Diyan kaya wala. Yan yung taas niyan eh oh. Wala na.
Eh baka may naligaw pa dito eh. Pasok ulit tayo sa loob dito. Ayun. Dilaw na rin. Hindi na rin siya pwedeng magulay ah. Wala na ata. Ah, ito. Eh, nag-umpis na rin manilaw. Ah, ito pala. Mayroon pa. Ayun. Yan. Yan. Ay, may isa. Mayroon pang isang maliit. Ah, ito pa oh. Lalabas. Ayan. Medyo dilaw ng konti pero pwede pa. Ayan. Pwede na to. May sibuyas pa naman dun. So, okay to. Ah, maliliit na. Naninilaw na sila. Saka, kukuha pala ako ng ano. Kukuha pala. Ito pala. Ay, uy. Ayan o. Nasa harap lang natin. Ay. Dumaan na ako dito kanina eh. Kukuha pala ako ng ano. Yung Aji charapita. Yan. Labas tayo dito. Hindi ko pa nagagalaw. Oh. Ito, tuwang-tuwa yung ating bagong tanim na strawberry dahil sa ulan po ng hapon. Ulan ng magdamag. Ay, gumanda yung dahon, oh. Ayan, oh. Buhay na siguro yan mga kagulay, oh. Yan. Ang ganda na yung ano niya eh. Naka ano na siguro yung ugat niyan. Naka nakabaon na po siguro sa lupa. I mean, naka ano na, naka-spread na. Nakapag-adjust na po siguro yan. So pupunuin ko to ng ano, ng uh, mulch. Dahon siguro. Yan. Ang ganda ng ano. Yan na lang yung ano natin eh. Ito na lang po yung uh, maganda sa ating garden. Yung, ay ano. Ay, meron pa naman yung peas tsaka yung spinach. Yung green na green oh. Yan na lang. Yung the rest, wala na. Ito pala.
May kukunin pala ako dito. Nakakalimutan ko lagi. Ay, ito pa oh. Pero okay na tong tatlo. Pwede na to. Ito pala. Ito pala. Ito ang aking kukunin. Sayang kasi to eh. Aji charapita. Yan. Ito yung tinikman ko mga kagulay noong nakaraan. Marami na siyang hinog. Lagay ko sa suka. Lima. Ga. Ganda rin. So ito talaga ang kulay nito pagkahinog na siya. Kulay orange. Ayan. Ayun oh. Ayos. Dito tayo pumasok sa loob. Ikot muna ako dito saglit kasi kahapon hindi ko siya naikutan dahil nga uh, umulan. So tingnan ko lang saglit yung ating uh, garden bago po ako mag uh, gawa nun pong ating ano, nun pong ating uh, raised bed. Yung kanto lang muna yung gagawin ko. Hindi ko muna siya gagawin lahat. Umpisahan ko lang. Yan. Ikot tayo dyan. Tapos dito sa loob, tingnan ko lang yung garden natin ngayong uh, hapon. Yan. Mga ilang linggo pa, makikita natin yung kulay brown ng ating uh, garden. Nakadaan. Shortcut. <coughs> Lambot ng lupa. Napakan ko yun. Ang lambot. Tapos, ano, tingnan ko kung mayroon pang algae doon sa ano. Kung mayroon pang algae doon sa likod. Ito, hindi pa nahihinog. Ay, ito. Yung ating mga ginagawang ano, ah, pang seedlings. Ito, malapit na siguro to. Oh. Punta ako dun sa likod. Tingin ako ng adje. Baka mayroon hinog. Para masama ko po dito. Yan. Maliwanag na dito oh, na wala nang dahon. Kita na lahat. Kitang kita na ang ating garden. Dito po tayo daan.
Kung napansin nyo nakaraan mga kagulay, ah, ito kinain to ng ano oh. Kinain ng slug po yan. Grabe oh. Tibay nila. Pagkain ng slugs. Ewan ko kung ilan yung tumira dito. Tingnan mo, baka andito siya ngayon. Ayun oh. Ilalim oh. Dalawa. Tingnan natin. Ah. Ayan oh, slug po yan oh. Ito, saka ito. Dulas. Yan oh. Yan ang mga tumitira sa ganyan. Yan ang kumain dun. Yun. Tayin natin. Hindi na dumami. Yan ang matinding kalaban sa garden eh. Slug. Wala nang dahon. Yung upo. Pero marami pang bunga. Yan ang sinasabing walang dahon pero may bunga. Dito kaya meron. Ay. Yung ating ano. Ayun, meron. Ayun. Pandagdag ayun pa. Pandagdag. Marami. May mga kulay green pa oh. Marami pa. Ano, dahil pang kulay green. Diba? Dito rin marami. Uy, yun. Ang anghang na ito, kahit maliit lang, nakarami rin tayo ah. Yan. Pwede na ito. Ayun pa. Ay, malaki oh. Ay, ang dami sa ilalim. Ayun oh. Ilalim sila. Akala ko wala. Ang dami palang bunga ha. Ayun pa. Ang ano niya, itsura niya, parang yung tawagin sa amin, ano, siminti. Ewan ko ano, basta ang tawag lang sa amin siminti, yung ginagawang tea, yung uh, dahon niya. Pati rin yung bunga, kulay green yun. Siminti kung tawagin. Ewan ko, yun ang tawag sa probinsya eh. Hindi ko lang alam kung ano talaga yung Tagalog po nun. Dami pang green oh. Panalo pa.
Lalo pang ating garden. Dito, gilid wala na. Yun, wala na ata. Ngayon naman, gagawin natin yung ating ano, dilaw na yung dahon, no? Ang ganda ng tingnan ng kulay. Kulay yellow. Ngayon naman, at uh, umpisahan ko lang pong gawin yung ano. Umpisahan ko lang gawin yung ating ginagawang uh, raised bed po. Ito na po yung ating uh, ginagamit na uh, raised bed uh, connector. Ayan. So, nalagyan ko na siya ng hiwa ay ng uh, ng mark, ng marka para uh, hiwain ko po ito sa gitna. So ayan, dalawa po siya. Mahaba to. Mas ano kasi, makakatipid po tayo pagka bumili po tayo tapos cut lang natin sa gitna. Ito yung mga ginagamit natin sa corner, sa kanto po ng ating uh, ginagawang uh, raised bed para maging ganyan po yung itsura niya. Ganyan po siya, oh. Ayan. So mahaba yan, gaya na ito. So, pag hinati mo sa gitna, makakagawa tayo ng uh, isang uh, raised bed. Ayan. So ngayong hapon, gagawin ko pong uh, umpisahan yung ating uh, bagong uh, raised bed po. Yung gagawin po natin doon sa may uh, patola, sa may mga gulong po na yan. So yun po muna gagawin ko ngayong, hello mister, ngayong uh, hapon. So lagaring bakal po yung ating uh, gagamitin po dyan. Yun. Ito na po mga kagulay, yan po ang ating naputol na raised bed uh, connector. So hindi po talaga ako gumagawa dito, doon po talaga ako sa loob ng uh, garahe. Kaya lang may mga halaman po ngayon doon, kaya saka kunti lang naman to, kaya dito ko na lamang po ah, ginawa. Kasi kung wala sanang mga halaman doon, doon ko po sana ito pinutol, mas mabilis po sana. Kaya lang tinamad tayong mag-move ng mga halaman po doon, kaya dito ko na lang po ito muna ginawa. Tapos ngayon, uh, kukuha po tayo ng kahoy doon sa gilid. Ayan si Marco, parang may laban ata.
Wow. Parang may parang may ano ata to ah. May Olympic ata to ah. May laban sa Olympic ah. SEA Games or Olympic?
What?
<laughs> Nothing. I'm just like kidding. So ito po yung gilid ng ating garden, yung side. So puro po ito dito mga kahoy, mga gamit natin, mga panggatong, yan. Tapos meron pa ako dito eh. Ito. Para hindi na ako mag ay, magputol ba. So ito. Ayan. Yun. Dapat to gagamitin ko to doon sa ating ah, garden, pero hindi ko siya nagamit nung nakaraang taon. Kaya yan. four man to siya. four ang haba nito. Tapos ang kailangan ko lang dito ay uh, two. So two by sixteen kasi yung ating gagawin. Kaya kasya lang tong dalawa. So si Marco doon parang lalaban sa Olympic. Wow. Okay. Oh my God. Careful.
Sticks. The sticks. Oh my god.
Oh, it's swinging so hard.
I can stop this one. Elbow it. <laughs> It's up.
<laughs> Maganda pa kasi ngayon mag ano eh. Maganda pa po ngayon mag uh, to, magtambay sa labas kasi hindi pa naman po gaanong uh, malamig. Pero pagka once na lumamig na po siya, ayun, sa loob na lang po tayo ng bahay. Pagka mayroon na pong uh, snow. Ayan. So hatiin ko lamang po ito, yung ating kahoy. Tapos ikakabit ko po yung uh, connector na po yun ngayon. Du, du, du. So mabilis lamang po itong uh, mabilis lamang po itong gawin. Uh, ikakabit lamang po ito natin dito. Yan. Mabilis lamang po siyang maipasok. Yan ah. Okay. Tapos yung top, ito. Ayan.
Mm-hmm. Yan. Lamang po. Tapos, yan. Lalagyan po tayo ng tornilyo. Saan na yung ano ko? Ito. Yan. Ito po, kasama po ito sa dito. Yan po. Oo. Saglit lamang po siyang uh, gawin. Yan o. Oh. So dito, kahit medyo sobra siya, kasi sa ilalim naman po yan siya, sa ilalim po ng lupa. Yan po. Oh. Mabilis lang. Tapos dito naman yung ah, pahaba. Kagaya po nito. Ngayon naman, yung isa. Ayan. So, ang bilis lamang po. Yan, tapos na kaagad. So, ang problema ko, kulang po ako ng isang uh, connector, ng isang uh, set. So, isa lang muna ang gagawin ko bukas. Ito, ito lang po muna. Unahin ko po ito kasi tama yan kasi maglilinis pa naman po ako ng ano natin doon. Linisin ko pa yun pong ating uh, tawag dito, yung ating uh, paglalagyan ng ating uh, bagong uh, raised bed po. So itong ating uh, bagong ginawa po, dito ko po siya ilalagay. Dito. Ito, dito po. Ganyan. Hindi ata kasya. So kailangan ko po talagang tanggalin yung ano. Kailangan kong tanggalin yung ah, uh, yung gulong kasi tatamaan po talaga siya, oh. So bukas linisin ko to dito. Yan. Lahat ng patola po dito bukas, i-harvest ko po. Ilan to? one, two, three, four, five.
Plus tatlo, walo. So, it's either ito yung unahin ko dito or sa kabila. So baka ito muna dito. Ngayon, ang problema ko, kailangan ko talaga siyang i-harvest para mailabas ko yung gulong. Kasi ang ginamit natin dito, ayan no, tataas ko yan. Ang problema naman nito kasi puno ito eh. Puno po ito ng laman. Kaya makita niyo mga kagulay, maganda po yung tubo ng ating ano, ng ating ampalaya. I-share ko na lang po sa inyo. Kasi itong mga to, yung mga gulong po na to, ito. Itong mga gulong, may laman po ito na uh, sheep manure. Aside po dun sa ating nilagay na lupa na compost, naglagay din po tayo ng uh, halos isang sako ng uh, sheep manure. Kaya kahit wala nang pataba, kahit wala nang uh, chicken dung, maganda, marami po yung kanyang uh, bunga. So sa isang ganito, sa isang gulong, tatlong puno po yan yung nilagay po natin dyan. Tapos halos isang sako yung nilagay po natin na sheep manure. Kaya hanggang ngayon <laughs> hindi sila tumitigil. Marami po siyang uh, bunga. So pag-isipan ko muna kung ano yung aking gagawin dito. So pahaba po siyang ganyan. Yan. Uh, para pag nagdilig po tayo, hindi po nakaharang. Kasi kung pag ganun, hirapan po tayo dito. Kung pag ganun, mabilis po tayo makapagdilig, no. So ayan, yun po yung aking gagawin uh, bukas dito. So umaambo na naman. Ayun no, malakas na naman siguro yung ulan mamaya. Puro cloudy. Ganito po kasi ang weather po dito kapag uh, fall. Ganyan, lagi lang masungit yung panahon. Wala pa pong uh, seven uh, ngayon, pero ganyan na po yung ating uh, panahon dito. Malamig na, makulimlim, ulan, tapos lamig. So yan, ang problema ko po ngayon kung maghahakot po ako ng lupa kasi basa po yung compost. So sana hindi na umulan ngayon hanggang sa Sabado para makapaghakot po ako ng compost doon. Tapos pati po yung gagawin ko po dyan uh, bukas. So dahan-dahan lang kada uwi ko ng bahay pagkagaling sa trabaho. Dahan-dahan ko pong uh, gawin. Tapos pag Sabado Linggo po yun, medyo marami pa akong nagagawa. Pero pagka ganito, yan, paunti-unti lang po hanggang sa matapos. So ang linis ko sa garden siguro ko pag natapos ko na po ito, gawin yung ating mga bagong uh, raised bed. So yung ano natin doon, yung uh, Gabi. Kunti na lang kasi kanina po nagluto uh, po tayo ng ating uh, gabi. So hindi po siya yung mga talbos, yun po yung dahon tsaka yung puno yung ating uh, niluto po kanina. Ayan. So yan lamang po muna mga kagulay yung aking uh, update ngayon sa ating garden. Kasi umaambon na rin. Tapos uh, may pasok pa bukas yung mga kids mag-aaral pa. So hanggang dito lang po muna ngayon mga kagulay yung aking update sa ating garden at aking uh, vlog sa araw na po ito. Uh, magandang uh, gabi po at uh, maraming salamat po. Lalo na po dun sa mga walang sawang sumusubaybay at sumusuporta, sa mga nagla-like at nag-share po ng ating uh, vlog at sa bago po subscribers namin, maraming maraming uh, salamat po. God bless po sa inyo. Mabuhay po kayo at uh, magandang uh, gabi po.